Okay, magandang maganda nga po mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa ano sa uh, sa Commonwealth to mga guys. So sa may Manggahan Riverside to mga guys. So nandito tayo sa mga sapatusan ni Boss Alvin. So napakadami mga sapatos, mga ano to mga guys ha? Mga legit to or mga ano, segunda mano. Mga okay-okay dito sa okay-okay ni Boss Alvin. So napakaraming mga sapatos nakita mo sa likuran mga guys. Nakahangir po, nakadami. Ang dami mong pagpipilian. Kung ikaw taga Quezon City, kung malapit ka lang dito, kahit saan man malayo, basta mapunta, mas madali lang pupunta to dito sa mga ukay-ukay ni Boss Alvin sa mga sapatos dito sa Riverside dito sa Manggahan mga guys. So yun mga guys, yung dami mong pagpipila, makikita natin kung tanungin natin kung magkano mga presyohan dito. So hang depende po ang klase po mga guys. So ipapakita ko lang ang tamang location po dito pagdating mo dito sa Commonwealth area, area ng Commonwealth po sa mga Riverside mga guys. Sa, oh, shoutout nga pala sa lahat ng subscriber natin, sa mga lalo-lalo na sa mga O F W. So maraming maraming salamat po sa mga lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. So mga guys, samahan niyo ako para ipapakita ko tamang location. So let's go. Mga guys, so galing Iglesia ni Cristo doon sa kabilang side doon sa may ito may sa unahan sa may overpass, sa may sa may Manggahan ano yan dito pagbaba yun ano, yung ano Riverside mga guys. So itong area na Commonwealth no. So makikita mo yung uh, pinaka overpass diyan sa may area na yan. So umuulan sa may overpass, so dito ang hagdanan. Pagbaba lang ng hagdanan mismo mga guys, so ito matatagpuan mo ito yung mga ukay-ukay ni Boss Alvin sa mga sapatos ng mga ano, mga segunda mano, mga ukay-ukay na mga original. Ayan no. Ito lang, umuulan na. No, makikita mo yung overpass. Pagbaba mismong hagdanan ng overpass mga guys, ano. Yan, umuulan. O, pagbaba lang, makikita na itong mga ano guys, ano. So, samahan niyo ako mga guys. So, let's go. Yan, umuulan na. Yan, dami yung pagpipilian dyan mga guys. Makikita mo naman yung anong klase pa ipapakita natin, mga Jordan one, no. So, yan mga guys. So, di pa, ano to, wave natin ito, mga loose. Oh, ano ba ito? Mga Jordan one yan to, mga. Mga Jordan. Tapos ito, mga, ito na yung lowest, pinaka-lowest na yan. So yan ang pinaka-lowest nito na sapatos pang basketball din to mga sa mga ganitong ori. No? Ah, uh, one, uh, six hundred yan ang pinaka-lowest na po mga itong mga, mga sapatos. Ito pang basketball to mga guys. So, so ganitong look ng mga sapatos niya, no. So so i, hindi natin maano siguro isa-isa mga sa mga katulad nito. So mga about ng mga sizes, no. So lahat siguro may available sa mga size. So ito yan, pangatulad niya, no. Yan, makikita mo ng mga sapatos na yan, no. Yan, sa nakahanger, sa mga kadalasan dito sa nakahanger, ang Jordan one mga. So, yan, katulad niya na nito, yan, dito sa may area na to. Yan, sa pahabang istante, sa kabilaan. So, mamaya, isa-isa natin dito. Naman natin sa sample dito sa, ang price nito, six hundred six, six hundred fifty mga guys. Ito po yung mga locking, ang mga condition ng mga sapatos natin, sa mga swilas natin. Okay pa yung condition guys, mga to sa swilas. Yan, ang condition natin. Yung tang presyohan nito, six fifty. Yung about ng ganitong uh, condition. Sizes. Sa mga condition, no? So mayroon naman sizes nito. So dami kang pagpilian ng size, pag-usapan siguro ito na napakadami mga daming mga available ang mayroon pa si Boss Alvin dito. Pang basketball din to mga guys. Oh. Yan, mga ang condition natin medyo may kaano na yung swelas, no? Pero pwede pa ito pang araw-araw o pang basketball. Yan, hindi pa natin maano yung sizes natin ito, mga ang size natin ito. Ang ganda rin yung colorway nito mga guys. So ang size nito size nine and a half mga guys. So nine and a half sa mga ganitong ano, mga lock, yung mga colorway niya sa mga ganito six hundred fifty. Yan, mayroon naman tayo itong pang basketball din, no? Tingnan natin yung ilalim, swelas na. Ayan, ang presyohan po dito. So, dating price uh, nine hundred eighty, ngayon na lang six hundred fifty na lang ito mga guys. So yan, mga size na ito. So marami kang pagpilian, hindi na pag-ano ng mga sizes na ito. Dami naman. So with tayo rito, doon tayo sa may ano, so mga katulad nito, puntahan natin sa mga itong mga Jordan one, no? So makita mo, napakadaming marami ang pagpipilian mga about mga Jordan one. So mga lukat lang siya mga guys. Yan. Ayan. So tapos dito tayo. Itong Jordan one. So mga about mga ganang klase. Ah, ganda rin colorway nito mga guys. So black orange, no? Ang colorway nito sa mga about mga sizes, no? So mamaya, so ayan, look. So dating magkano lang to? Yan, sa katulad nito mga guys, for example ito mga Jordan one, no? Sa magandang colorway din nito, no? So ang ang price nito mga so dating isang libo, so nine hundred eighty na lang ang presyo nito mga guys. So ang size nito ah seven, size seven po mga guys. So ganitong look. Ang ganda ng kombinasyon ng colorway nito mga guys, napaka-solid pa nito ang swilas nito. Napakaganda, pwede pa na pang porma, lag pang panglaro pang ito mga guys. Nasa iyo bahala ko kung gusto may panglaro. So para sa akin pwede itong pang porma, pang panglaro. Ah, pangharabas, pwede pang araw-araw. Okay pa sa mga ang dating price is ang one K, pero ngayon nasa nine hundred eighty na lang mga guys. So mayroon naman tayo rito ng ganito. Ito maganda rin tong look nito mga guys. Oh. Oh, ganda rin ang color nito, panglaro ng basketball to mga guys. Oh, ang ganda ng look, oh. Yan. Yan. So boss, magkano to boy? Pare, pares din. So ang presyo nito mga guys, so dating one K, ang presyo nito nine hundred eighty na lang. I-list mo na lang yung halagang twenty pesos. Yan, ang dami pagpipilian. Ang size nito mga guys, ang sizes nito, ah, uh, size nine and a half. Yan, gandang color winding, no? Yan. Ito lang. Yan. Anong Jordan to? Jordan five ba to? Jordan five mga guys. So, na maganda pang ano tong swilas na ito. Okay pang condition nito mga guys. Oh. Yan, oh. So dating price, dating price sa uh, one thousand six hundred ninety. So ngayon na lang nine hundred eighty na lang.
nine hundred na lang. So ang size nito mga guys. So hindi na siguro na ano pag ano na sa size, so nadami kang pagpipilian dito mga sizes nito mga guys. Napakadami mga stock ni Boss Alvin ngayon dito sa mga sapatos, no. Yan. Iyon dito. Yan, mayroon tayo pang ano sa mga ganitong look ng mga sapatos mo guys. Ito. Mura ng mga uh, sapatos ni Boss Alvin dito sa mga pang basketball, pang pormahan. So nakita niyo naman sa dating price na one thousand six hundred, one thousand six hundred eighty. So ngayon naging bumababa. Nag, kasi ngayon guys, nag new arrival si Boss Alvin pala ngayon. So new arrival siya. So ang dating price na one six naging nine hundred na lang. Sus, napakalaking discount talaga mga guys. So bahala na kayo sa mga anong sizes dito. So napakadami kang pagpipilian dito mga guys about mga sapatos ni Alvin. So mga dito. Katulad ito mga guys, pang basketball ito. Ang size nito, ang gandang color din nito rin guys. Oh, oh yan, ang gandang look oh. Yan, katulad yan, pamporma o pang basketball. So napaganda nito. So dating price one thousand six hundred, one thousand six hundred. So ngayon naging nine hundred na lang, halos nine hundred. Ang size nito mga guys, nine, uh, seven and a half ang size nito. Ayan oh. So kung kung kasya man na sa mga ano mo, pasala mo to dito sa Commonwealth sa may ano, sa may Manggahan Riverside mga guys. So, ang dami mong pagpipilian dito mga sapatos. So ano na lang natin pang larong basketball. So may marami rin sa mga rubber shoes dito mga guys. Pampurmahan marami din sa mga ito, pang basketball lang natin bubuhaton. So katulad nito mga guys, so, Nike, oh, napakaganda rin nito. Ang ganda ng color mo, pampurmahan, pwede makashirt pang nakapantalon ko, napakaganda ito. Ang size. Ah, tingnan natin yung ano, Air Force, no? Ay, Air Max. Air Max pala to mga guys. Oh. Air Max, no? No. Uh, Air Max. So yan, pampurma natin. So pwede rin pang larong basketball nito. Ang pinakaswilas nito mga guys, okay okay pang condition nito mga guys. Ang ganda pang condition nito. Ang size nito, ininihap, napakagandang look, pang gandang ano condition pa nito mga guys. Yan. Ang ganda pang condition nito. Yan. Sana yung nailagay ko doon. Ayun ang pangkapares mga guys. So, yan ang kapares niya. O, dating sa ang dating price uh, one thousand six hundred eighty, ngayon napakababa na halos lahat. Na halos ipamigay na ang presyohan. So nine hundred na lang. Yung katulad din naman to. O, dating price one thousand, one thousand eighty, uh, one thousand eighty. So ibibigay na lang din sa mga ganitong sizes, no. So ang sizes natin nasa ano, sa size seven and a half. So yan ang size nito. So magandang look din, look combination pang larong pang basketball. So nine hundred na lang. So nag new arrival si Boss Alvin ngayon ito, Jordan one. So mayroong mga high cut tayo. So, ang presyo nito nine hundred na lang. Dating price one thousand six hundred.
eighty. So ngayon, nasa nine hundred na lang. Halos lahat ng mga sapatos ni Boss Alvin dito mga guys. So halos na magkapares-pares na ng presyo. So bagsak presyo na lang siya. Talagang ano, nine hundred na lang sa mga about ng uh, pang basketball natin. Yun, mayroon tayo rito katulad niyo bagay. So dalawang colorway nito, may kulay green. Jordan one. So ito pang porma, pang basketball din to. Ang size nito mga guys, so okay pang condition nito. Ang size nito, ang presyo nito one thousand three hundred eighty, ah, ninety. So nine hundred na lang din to. nine hundred na lang. nine hundred na rin to. Halos lahat. one three. Ayun, so di ba? So dating price oh, nine hundred. Napakagandang ano to, kondisyon pa nito guys oh. Nakita mo, ano siya, hindi talagang oh, dating one thousand three hundred eighty. So itong presyohan na lang. So dating presyo na lang one thousand three hundred ninety. So ngayon nine hundred na lang sa mga ganitong size, uh, sa ganitong color win. Orange, uh, white, black, orange ang color win nito. Napagandang kombinasyon nito mga guys. Yan. Ang size nito ay seven and a half mga guys. Ang ganda rin oh. So baka nagustuhan niyo, puntahan niyo na lang to dito sa sa may Riverside, sa may Commonwealth, sa may Manggahan sa mga guys. So mayroon tayong Jordan three. So may Jordan three po tayo. Jordan four, oh, Jordan four to. Oh, so mayroon tayong Jordan four ba guys? Ah, may Jordan four tayo sa mga pang basketball din, no? So pang ano, pang ano, pang araw-araw. Ang dating price mga guys, ang ganda pang kondisyon nito. Ang price na natin mga guys, so dating price mga guys, one thousand eight hundred eighty. Dating price. So nag new arrival siya ngayon. One na ito. Dating price
one eight nine.
one eight ninety. So ngayon naging one one na lang. Oh, so one one pala. Hindi pala nine hundred. nine uh, one one na lang. Dating price nine one one na lang pala. Bulo-bulo na si Tony Vlog. Yan, sa mga ganitong size natin, no? Uh, Jordan four. So angat lang tayo mga guys about ng mga sapatos ni Boss Alvin. Ang dami yung pagpipilian. Makita mo naman kung halos natin isa-isa niya, magkakaroon tayo pa ng O T. So ito, magandang kondisyon ito guys. Oh. Boy, pakabot nga boy. Yan, yan, yan. Yan, nakita na, paabot natin sa assistant. Napaganda pa nito. Ang ganda pa ng ano na to, color win Jordan din, no. Ang ganda pa ng swilas nito. Oh. Jordan, Nike. Ayan, oh. Kita mo, ang gandang pang kondisyon nito. Ang ang ilalim nito, maganda pang kondisyon nito. Ang presyo nito mga so one two thousand nine hundred o two thousand two hundred. two thousand two hundred. So list mo ng ano, siguro nasa ano na to. one eight na lang o one five na lang ang presyohan siguro ito ngayon ngayon guys. So new arrival sila. Yan. Mamaya na natin abot. Dito boy oh. Ay, ayan.
On na, on na, on na.
So mayroon tayo, daming pang pagpilian dito about mga sapatos ni Boss Alvin, no. Yung katulad nito.
Yan. Anong Jordan to? So ganda rin pang ganda pang condition nito mga guys. Oh. So ang size nito nine and a half. So yan, makita mo yung low condition mga guys. So, napakaganda pang pangilalim ng swilas nito. Ah, da, ah, presyo nito. Magkano pa bang presyo nito? two thousand three hundred, ah, two thousand two hundred na lang mga guys. Oh. So nasa ano na to, mga one eight na lang siguro ang presyo nito mga guys. So nine and a half ang size nito. Yan, nine and a half. Yan ang kapares yan. Oh. Yan, ganda. Alright. Yan, dami tang pwede natin mabil dito sa mga sapatos ni Boss Alvin. Napakadami mong pagpipilian sa mga guys. Oh. Yan. Yan. Sa mga about, mayroon tayo ng ano. Ah, uh, yun, pang run shoes. So may Adidas, mayroong Adidas. So mayroon na tayong look, ah, uh, color nito sa about ng pang Jordan din, no? Jordan one. Yan. High cut. So yan condition, okay pang condition mga guys. Yan, katulad niyan, no? Okay pang condition, ang gandang color win ng Jordan four. Ah, uh, Jordan ano to? Jordan one. Yan, napakaganda pa ng ganda pa ng color win nito mga guys. Oh. Ang gandang color win. Ang gandang ang size nito mga guys. Ang size natin nito katulad nito. Jordan one. So dating price ay one thousand six hundred eighty. one one. Ang presyo na ito one one. Yan ang mga about ng mga sapatos ni Boss Alvin. Daming ano, dami pang okay okay pang condition mga sapatos ni Boss Alvin dito mga guys. So ito mayroon to pang basketball din to. Oh. Ayan, katulad ng okay pa ng condition nito mga guys. So, ang presyo nito four thousand, no? Nakita mo ng condition nito, ang pinakailalim ang ganda pa. Yan, yun, oh. Nike. Yan. Yan. Yun, ang kondisyon ng ilalim, swilas natin, makapal pa, okay pa naman. So ang presyo nito mga guys, two thousand two hundred ang presyo nito. Ang size nito, size eight and a half. Yan, ganda pa. Yan. So naghanap mamaya mga rubber shoes, mayroon tayong mga rubber shoes dito, mga Jordan one. So may about ng pang ganito. Yan, matapos tayo rito no sa mga about sa mga laro ng pang basketball natin mga sapatos mga guys, mayroon tayong ano mga ganito. Mga rubbers, uh, mga low cut natin ng mga Jordan one, no? Yan, mga low cut na to. Yan, okay pang condition. Size nito, ang presyo nito one thousand six hundred guys. So nag-arrival siya, so mga nasa one three na lang siguro, uh, one three. Yan, gandang, ang ganda ng color win nito mga guys. Yan, mga color win nito. Yan, katulad nito. Ang mga gandang color win. Dati six, one thousand six hundred. Mayroon tayong mga low cut na uh, Jordan one. Yan. Yan, katulad nito. Yan. Ganda, okay pa ng condition nito sa pangilalim natin guys. Ganda na ng color win nito mga guys. Yan. Mayroon tayong kulay orange dito. Baka magustuhan nito ganitong look na sapatos natin. Yan.
Ayan. Baka magustuhan nyo, pumasyal kayo rito sa Riverside po, mga sa Manggahan Riverside po mga isa, Commonwealth po mga isa, mga sapatusan ni Boss Alvin. Okay okay ni Boss Alvin. Ang size nito mga guys, nine and a half. Ayan, so ang kapares niya yun. Yan ang pares niya. nine and a half or ten ang size na pwede. Yan. Yan, ikot wave natin mga guys. So ito, ganda ito. Ito Jordan eleven. Mayroon tayong Jordan eleven. Yan, hindi natin maabot. So ang presyo ng Jordan eleven, so ayan, mga ganyan. Pasyal ka na dito, ang dami mong pagpipilian.